Crime na talagang galit ako sa kriminal.
We understand that po, Mr. President, and thank you for that. Pakita lang po natin yung video, Mr. President. Video, please. Mr. President, noong August 23, 2016, wait, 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 wait.
Bago ako magtapos,
Noong August 23, 2016, doon po sa Committee on Human Rights and Committee on Justice, binanggit po dito yung reward system. At sinabi po ni former Chief PNP, General Bato, tungkol doon po sa reward system. I want to show this video clip, Mr. Chairman, please.
Alam ko po na nabanggit ng Pangulo na magkakaroon ng pabuya ang mga magbibigay ng leads tungkol dun sa mga huhuli natin dito sa droga. Alam ko na humihingi ang ating Office of the President ng mas mataas na budget. Nakausap ba kayo diretsyo ni Pangulong Duterte ukol sa pabuya kung ito nga ba ay 2 million sa bawat madadala ng ating mga kababayan na mga drug pushers? Kasama po ba ang mga pulis dito sa pabuya? Sir.
Wala pong pili yan, Your Honor. Kung ang pulis ay involved sa droga at siya'y nahuli, yung informant po ay makakatanggap ng corresponding reward na ino-offer ng Presidente.
So nag-usap kayo ng ating Pangulo ukol dyan. Magkano po daw ang ibibigay sa bawat informant na magbibigay ng pangalan ng isang pusher?
Meron kasi siyang ibang, kasi busy na ako masyado sa aking trabaho, Your Honor. Sabi niya, meron siyang assistant na magti-take charge diyan sa pag-distribute. Basta ang last na nasabi niya sa akin is 5 million yung drug lord talaga. Yung malalaking drug lord, 5 million ibibigay niya.
So depende dun sa kanilang anatomy kung saan yung mas mataas.
Oh, kung nasa taas, mas mataas. Kung sa baba, mababa.
Ang gusto ko malaman, yung pulis mismo, sa sibilyan, maaari 5 million. Sa pulis din ba makakatanggap sila pag sila ang nakapagtukoy o dahil kasama yan sa kanilang sinumpang tungkulin, iba naman po ang maaaring ibigay sa kanila? Nabanggit po ba yan ng Pangulo?
<clears throat> Nabanggit ng Pangulo yun, Your Honor, kahit na pulis kasama doon na makakatanggap sa pera na i-offer niya. Pero sa amin naman, internal, meron kaming ibang reward system, di ba? Meron kaming, bibigyan kami ng awards. Or kung talagang meritorious, pwedeng meritoriously promoted yung tao, mapopromote. Meron po kaming sariling sistema.
So sa dami ng mga hinuli, meron na bang nakatanggap ngayon ng pabuya?
I presume, meron na, Your Honor. Hindi ko lang po inaalam dahil hindi ko nakikialam dahil money matters yan.
Sige po.
Direkta na kayo kung saan kayo pwede mag-claim. Hindi dumadaan sa akin, Your Honor.
Siguro maganda din na anong tanggapan sa ating gobyerno ang nagdi-disperse niyan? OP?
Tanungin ko po si Presidente, Your Honor.
Siguro pwede tayong makahingi niyan. Ay, kung meron ng nabigyan, siguro kung ito'y makakasama sa kanyang kaligtasan, maaari namang executive lang ito, hindi na natin i-release. Meron pong gustong
Mr. Chairman, Mr. President, will you confirm that the Office of the President humingi po ng mataas na budget para po sa reward system? Sir, can you kindly use the mic, please? Will you kindly use the mic, please?
That's correct. You have to spend money for operations, for intelligence.
So,
Alam mo, sir, if I may be allowed to explain. Ang isang pulis, at magtanong ka dito after this proceeding, magpunta ka ng anong istasyon, ang pulis, hanggang sweldo lang yan, pati equipments, office material. Pero sabihin mo yung pulis na may sariling fund for an operation day-to-day, to follow up cases sa mga criminals, wala, sir. Magtawag ka ng isang pulis dito ngayon. Magtanong ka, pagkatapos dito.
yan po ba, Mr.
So, kailangan, yeah.
President? Go ahead, sir. Go ahead, sir. No, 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 go ahead, sir.
Kailangan punduhan mo talaga ang pulis. Lalo na if there is a serious crime, kidnapping, ikaw talaga ang finance niyan. Walang pera ang pulis na mag-follow up kung saan dinala yung victim, kung they have to spend money or else you end up with nothing. And sometimes pag yung time limit na binibigay ng kidnapper hindi na masunod, pinapatay nila. That's why it's a race against time. Kaya ako, pagka ganito, basta na presidente ako, pag yung mga may kidnapping, ako talaga ang nagbibigay ng pera. At ang order ko sa kanila, sir, nandito na lang rin tayo. Pag nahuli ninyo, patayin ninyo lahat. Huwag ninyong dalhin sa
Sir,
pupunta ng prisuhan niya, papakainin ko pa yung mga
Mr. President, thank you so much for <laughs> refraining yourself, ano, from speaking bad words.
Yeah, sir.
We appreciate that. No? Nakikita po namin na talagang pinipigilan niyo ang sarili niyo.
Eh, takot ako sa inyo, sir. Nininervyos nga ako eh.
Hindi po, sir. Natutuwa po kami dahil nga nagiging maayos po yung ating pong usapan po, sir.
Wala ito to.
Sir, kasi po may...
Yung sweating nga ito. Takot, takot, takot talaga ako sa inyo, sir.
Eh, kami rin po, eh, malamig din po kamay namin dahil... <laughs> Mr. President, medyo nabanggit din po dito ni General Bato during that time that siya po ay tinatanong ni Senator Grace Poe na sinasabi na sino magdi-disburse dun sa Office of the President. At may sinasabi po si General Bato, sino po ba yung sinasabi na assistant na magdi-disburse po ng pera para sa reward system?
Yes.
Sino po, Mr. President?
Hindi ko na kung sinong kahero doon.
Kasi may sinasabi po si General Bato na tao eh, na magdi-disperse ng pera from the office of the President. Sino po yan, Mr. President?
Hindi ko na alam talaga kung pagka ganun ang police operations, actually, it's an official, it's not a hidden item there. Kunin mo doon sa kahira sa baba na kay police operation eh.
Mr. President,
Lahat naman yan police operation. It cannot be na funded by, it cannot be, a police operation cannot be funded by private money. That is not allowed by law.
pero during the time that you were, during one of your interview, Mr. President, I still remember that you have mentioned that yung pong pera na galing po sa donation ng inyong pong campaign funds will be utilized for the reward system. You mentioned that, and I saw the video. And that's a private money, Mr. President.
Yes, organic sa akin. Hindi na private money. Kasi natanggap ko yan. Ano na ako, eh, hawak ko na. The money was, I was holding was already when I was in the official na ako.
But in accordance with the rule of COMELEC, yung excess money po na ginagamit po natin sa kampanya must be returned back to the COMELEC, Mr. Chair, to the donors, Mr. President.
Maniwala ka niyo.
Hindi, yun po sinasabi ng COMELEC, Mr. President. And yun po yung batas na atin po dapat sundin.
Maniwala ka sa Comelec. Tanungin kita, sinong kandidato nagsauli ng pera?
Mr. President, you cannot ask question. We will be the one asking question.
That's why I said, because it is incongruous.
Eh, kasi po kami po pag nakakatanggap po, Mr. President, I still have the floor. Mr. President, kasi po pag nakakatanggap, kakaunti lang na po yung nabibigay sa ating donation. So kulang na kulang pa po. And we believe that you have mentioned that excess money was utilized for the reward system. Is this true, Mr. President?
Public interest, to protect public interest.
Kaya nga po, Mr. President, na-utilize po yon yung sa.
Yes. Yes, correct.
Thank you, Mr. President. Mr. President, binanggit po natin, isa sa mga pronouncement din po ninyo that in no matter, sabi niyo po, that you won't apologize to the thousands of people who died and families who suffered because it is your belief that it's worth killing drug addicts and pushers. Dahil nga sa sinabi niyo rin yung "Don't destroy my country because I will kill you." Nabanggit niyo po ito, Mr. President. And would you also agree with me, Mr.
Correct.
President, that there are so many forms and ways how to destroy a country?
Again, sir?
There's a lot of ways to destroy our country. Is it correct? There's a lot of ways, Mr. President. Maraming paraan para wasakin po ang ating bansa.
Oh, of course.
Di ba? Hindi lamang po ang pagsugpo sa illegal drugs. As a matter of fact, Mr.
Yes.
President, yes, correct.
Rebellion.
Yung po nga tinatawag po nating economic saboteurs, yung po mga sumisira ng ating kalikasan, yung mga nagpapasok ng mga illegal, yung mga smuggling sa ating pong mga custom, yung pong mga droga na pinapasok, yung mga illegal na bigas, yung pong mga asukal at iba pa.
Correct.
And at the same time, Mr. Chairman, yung corruption also. And at the same time, Mr. Chairman, ito po tinatawag nating conniving with the different enemies. These are forms and elements in destroying our country. Mr. President, your pronouncement that Don't destroy my country 'cause I will kill you. Does this pertains to all of these elements, Mr.
Hindi naman. Sir, I was really particularly worried because yung droga kasi, ang target yung mga bata. Hindi tayo. Ang droga na distribute dyan sa mga high school, dyan sa mga ano. Eh kung ang next generation ng Pilipino, puro durog, puro, puro bangag, at marami nakikita mo dito, marami mga opisyal natin sa gobyerno, nakikita mo, mga bangag. Eh. Alam mo na kung sino ang bangag. Tinatawag nila, eh, kaya ako, sir, I'm just being, well, I was being a father for the city. But talagang galit ako sa kriminal.
Yes. And would you
Galit na galit ako sa kriminal.
agree with me, Mr. President, that